Alright, uh, good day ka-fishy. Itong ito, itong ranchu na to, grabe round na round na yung belly. For sure marami na tong itlog. At ito ring uh, Ryukin. Uh, plan ko kasi i-breed tong tatlo. Itong Ryukin, itong Demekin, tsaka itong Ranchu. Kaya pinalinisan ko na ng aking mga janitor fish ang mga breeding pond. Ito na. <laughs> Ay, janitor fish na lang ang panglinis kasi medyo masakit ng likod. At of course, dito ko i-isolate ang mga male. Ito, ready na. Ready na. So, yun lang for this video. Peace out.